Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So, ngayong buwan is end of June na ano, end of June and tag-ulan na and umpisa na ng taglugon ng mga alaga natin mga manok, babae man o lalaki, bull stags, cocks. So, ang sariwa na lang ngayon is stag ano, and <coughs> 2 months na lang breeding season na naman. 2 months na lang breeding season na naman. So, I will share with you kung ano ang best practices and practical practices natin dito sa farm. So, itong hawak ko, this is one of the broodcocks na palugon na ano. So, makikita nyo, bawas-bawas na ang buntot niya. Bawas na bawas na ang buntot niya, kaya maglulugon na siya. So, marami na rin karayom sa katawan na tumutubo, naglalagas na. So, talagang maglulugon na ito, ano. So, dito sa atin, ano, ang ginagawa natin dito sa ganitong mga manok, hindi natin sila inaabala, hindi natin iniistorbo. Upon checking ng buntot, ano, kasi marami sa atin ang limited lang yung manok, limited ang broodcocks, limited ang mga magagamit na breeding materials. Kaya as much as possible, kung pwede natin isalang whole year round, isasalang natin. So ito, ano, isang tip para mapabilis sila maglugon is bunutin natin ang buntot nila na matigas na ano. Bunutin natin ang buntot nila na naglalagas na para mas mapabilis bumalik. Kasi <coughs> wala namang nutrient na ito. Parang hindi na ito konektado sa katawan nila. It's just a matter of physical activity, malalaglag na talaga sila. So ito, para magamit natin sila ng mas maaga, ano, kasi ako naman, gumagamit ako ng mga broodcocks kahit na bagong lugon. Yung pabalik pa lang ang buntot, medyo mahahaba na. Ang balahibo nila sa katawan, medyo kumpleto na. Ginagamit ko sila kahit medyo lugon pa. Kasi nga, sabi ko nga, marami sa atin ang very limited ang resources, kukunti lang ang manok, at ang iba, proven na breeding material. So, kailangan isalang natin, ano, para makasabay tayo sa breeding season. Otherwise, mahuhuli tayo. So, sa paggamit ng mga broodcocks na ganito, katulad nito, ano, so titingnan nyo, konti na lang talaga yung lawi niya, konti na lang natitirang buntot. So, tulungan natin siyang mabilis mag-recover, ano. Kasi tingnan nyo, pag binunot nyo to, hindi naman papalag na yan. So, ibig sabihin, kung hindi na papalag, hindi na nasasaktan ang isang manok. So, tingnan nyo ha. Bubunutin ko tong lawi na nakikita natin, ano. So, pag binunot mo to ng bigla, wala na, oh, tingnan nyo. Yung dulo niya, Ano na talaga siya? Tuyo na, tuyo na, hindi na pumapalag ang manok. So ibig sabihin, malalaglag na talaga siya. Malalaglag na talaga siya. So mas mabilis ma-detect ng katawan niya na wala siyang buntot pag binunutan mo, mas ma-detect na magre-replenish ng nutrient ang katawan niya, mas mabilis na babalik, ano, mas mabilis na babalik. So sa atin dito sa Sisiw Academy Farm, this is the only time tayo na nagbubunot ng buntot. Ano, sa stags hindi tayo nagbubunot ng buntot ng stags. Dito lang sa mga cocks para mas mapabilis ang pagbalik, lalo broodcocks na kailangan natin gamitin. Kasi sabi ko nga, importante sa atin na makapag-produce ng maayos, makapag-produce ng marami. So ayan, tingnan nyo. Inubos ko na ang buntot niya. Inubos ko na ang buntot niya. Kasi ito, may isa na bumabalik na. Mag-ingat lang kayo sa pagbunot, ano. Kasi ang iba niya na natanggalan na ng maaga, bumabalik na siya. Bumabalik na siya. So ito, wala na siyang buntot. So yung isang natitira, yan yung tumutubo na na buntot niya. So ganun lang naman ang sistema natin para mas mabilis nating mapabalik ang paglugo ng manok, mas mabilis nating magamit. Kasi sa stag naman, ano, sa stag, gumagamit tayo pero hindi natin binababad. So as much as possible sa akin, pag gumagamit ako ng stag, either battery type or isang araw maghapon, pakalagay sa kanila sa breeding pen, pag feeding time, ilalabas ko sila para pakainin sa labas. Pag umaga, hiwalay ko rin sila pakakainin. Kasi pag sinama mo yan sa mga babae, aagawan ng mga babae yan, babagsak ang katawan, magkakasakit. Magkakasakit. Kaya importante na hiwalay ng pagkain ng stag. Ano, ihiwalay nyo siya as much as possible. And at the same time, kung meron kayong reserve na kapatid niya, pagpalit-palitin nyo na lang kung battle cross ang ginagawa nyo. Kasi ako ganun ang ginagawa ko, ano, sa battle cross, lagi akong may reserba. Para pag bumagsak man ang katawan ng isa, ang isa, ipapalit ko para hindi masisira ang production ko. Tuloy-tuloy pa rin ang pangingitlog ng mga ginagawa kong battle crosses. Pero sa papuro, specific identification tayo. Kaya kailangan maingat na maingat tayo sa broodcocks. Kasi pag nagkasakit yan, bumagsak yan, disrupted ang mga papuro natin. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis. And ano, by the way, ano, so mag-ingat kayo sa Facebook kasi may mga scammers na gumagaya sa atin, binebenta ng sale ang manok natin. So hindi po tayo nagsisale, wala tayong binebentang manok na sale kasi kulang ang production natin, ano. So lagi nauubos ang manok natin. So wala tayong pang sale. Kaya mag-ingat kayo, ano, kasi ang scammer na yan talagang ayaw magbanat ng buto. So binebenta ng mura ang manok natin. Pag nabayaran nyo yan, ibablock na kayo. Kaya kawawa naman. So mag-ingat tayong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat.